So for today's videos guys, ituturo ko sa inyo paano maglagay ng thumbnail sa YouTube videos natin. Punta tayo dito sa YouTube Studio. Pindutin natin yan. Mapupunta tayo dito sa dashboard. Pindutin natin tong content. Ayan. Ayan siya. May bago akong in-upload kanina lang. Tapos wala siyang, halos lahat naman yan, walang thumbnail. Kaya ito, mag-start na tayo mga tutorial videos. Lagyan natin siya ng thumbnail itong paano magpadami FB followers. Pindutin lang natin yung video. Ayan. Tapos, pindutin natin tong naka-sign na lapis or pencil. Ayan. Pindutin natin siya. Pindutin ulit natin tong lapis. Hanap tayo dito. Hindi ba tayo marunong mag-edit ng thumbnail? Ayan, pindutin natin to. Wait lang. Mag-edit lang siguro ako. Temporary lang to siya guys. Makikigamit lang muna tayo. Mag-edit tayo. Discharge muna natin kasi hindi siya babagay. Custom tab na. Mag-edit tayo sa susunod. Mamaya-maya mag-edit tayo. Ito, sample lang natin to sila kuya ah. Dumami ang Facebook followers. Sample lang natin to kaya nakigamit muna tayo. Ganyanin lang natin siya, no? Dumami ang Facebook followers ko. Ayan siya. Mag-edit lang tayo ulit mamaya. Anuhin ko lang din. Gagawa din ako ng tutorial video paano mag-edit ng pang thumbnail sa ating mga videos. So ito, paano maglagay ng thumbnail sa ating YouTube videos. Ganito lang yung gagawin. Ulitin natin ulit. Discharge muna natin to siya. Balik tayo sa start. Ito lang ah. Ayan, balik tayo. Dito, pindutin natin tong YouTube Studio. Pindutin natin tong content.
Pindutin natin tong video na ating bagong upload. Ayan. Pindutin natin tong lapis. Pindutin ulit natin tong lapis. Pindutin natin tong custom thumbnail. Pumili tayo dito. Napunta tayo sa recent image. Pumili lang tayo dito kasi sample lang to. Makigamit muna tayo. Ito yung piliin natin, si Kuya. Zoom lang natin to. Ito lang yung ilagay natin, oh. Ganyan. Mag-i-edit tayo mamaya ng sarili natin thumbnail. Ganyanin lang natin. Sinasakto ko pa siya. Ganyan. Wait lang. Dumami ang Facebook followers ko. Pindutin natin tong done. Done. Ayan. Paano magpadami? Edit lang natin to ng konti ng FB followers. Pindutin na natin tong save. Ayan na siya. Balik tayo dito. Dumami ang Facebook followers ko. Ayan, diba ang hanip? Tapos, check na natin siya sa YouTube. Punta na tayo sa YouTube. Pindutin natin tong mukha natin. Ang mukha ko lang pala. Sensya naman. Ayan, refresh natin. Ay, hindi pala ito ma-refresh. Also, ayan na. Diba ang taray? Ganun lang siya. Ganun lang yung gawin nyo sa paglagay ng thumbnail. Madali lang. Ulitin natin. Punta kayo sa, sasabihin ko na lang, punta kayo sa YouTube Studio. Wait lang. Sasabihin ko lang to ha. Punta kayo sa YouTube Studio. Dapat nakalagin na yung main channel nyo dyan. Punta kayo, nandito na kayo. Tapos punta na kayo sa content. Pindutin ang, pindutin natin tong video. Pindutin natin tong lapis.
Pindutin ulit natin tong lapis. Ayan. Pindutin natin tong custom thumbnail. Tapos ito. Ito lang siguro ilagay natin, ano. Mayong udto sa tanan imo pod gitry og kuha, no, pareha ta. <laughs> Ano kasi to, ano, yung pictures parang may buhok. Ganyan na lang. Ayan, tapos i-click natin tong, pindutin natin tong done. Tapos pindutin natin ulit tong save. Ayan. So, may mga thumbnail na siya. Ganyan lang. Pindutin nyo lang yung video, pindutin yung lapis, pindutin ulit yung lapis, pindutin yung custom thumbnail. Kahit ano lang yung ilagay nyo na thumbnail. Ganyan. Kahit ano yung gusto nyo ilagay, ilagay nyo. Sample lang to ha, kaya ko to ginagawa. Ayan. Ganyan lang. I-done nyo ulit. I-save nyo. Tapos, ayan na siya. May mga thumbnail na yung videos. Ganyan lang siya. Ulitin na naman. Pindutin yung video. Pindutin yung lapis. Pindutin yung lapis ulit. Pindutin yung custom thumbnail. Hanap kayo dito ng kahit ano-ano. Hindi ko to alam no ano tong Daki 2023, pero ilagay pa din natin. Kasi sample lang to. Buburahin natin to pag magka-time tayo ulit. Ayan. Pindutin yung done. Pindutin yung save. Ayan na siya. Maganda pala, no? Pag may mga thumbnail yung videos natin. Ano, parang planchada siya. Ganyan lang yung mga gagawin, mga sister.
Kahit ano-ano lang yung i-thumbnail nyo. Pero dapat yung thumbnail natin is kung ano yung nasa videos talaga. Mga sample lang to na nilagyan ko siya ng mga, anong tawag nito? Nilagyan ko siya ng mga thumbnail. Mga sample lang natin to. Kaya ko to ginagawa. Oh, yung baby angel ko. Cheers. Yung anak ko yan. Hanap tayo dito. Ito ulit yung ilagay natin. Yan kasi bata sila. Yan yung mga sample natin ha. Sana makatulong to na videos na ginawa ko. Ganyan lang siya mga sister. Punta, check natin sila sa YouTube videos natin. Ayan na yung mga thumbnail na ginawa natin. Ginamit pala. Nakakagamit lang tayo. Ayan yung mga ginamit natin. Ayan siya. So, sana nakatulong tong videos na to kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube videos natin or paano maglagay ng thumbnail sa YouTube videos natin. So, ayun na. Maraming salamat. Paalam.